Yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat, mga kabarangay. Ano pong gusto nyong malaman? Update o issue? <laughs> Hanggang sa kasalukuyan po, mga kabarangay, ay wala pa pong update. Walang malinaw kung ano po yung tinatahak ng BSKE. Pero ang malinaw po ay ang Republic Act 12232 na nagtatakda ng halalan sa November 2, 2026, ang siya pa rin pong umiiral sa ngayon. At lagi pong tanong ng ating mga kabarangay, matutuloy pa daw ba ang halalan sa December 1, 2025? Mga kabarangay, kagaya po ng lagi nating sinasabi at ng ilang mga content creator po na kahit ang umiiral po na batas, eh, ito pong 12232, dahil nakapetisyon nga po yan, pinitisyon po yan ni Attorney Macalintal, kaya hinihintay pa rin po natin ang Korte Suprema kung ano po yung kanyang magiging desisyon. May mga iba't ibang paniniwala po. Siyempre, mga kabarangay, dito sa amin po, na isang first class municipality, alam po ba ninyo na yung mga aspirante po ay may nabuo na na mga grupo nila noon pa? At sila po ay naglalakad-lakad na. Ganon din yung aming mga nakaupo. 33 barangays po kasi ang bilang ng barangay. Nasabi ko na po doon sa mga nauna ko ng content na dapat laging nakahanda. Huwag iisipin na hindi matutuloy itong December 1, 2025. Lalong-lalo na kung new aspirant pa lang sila. Kaya lang, siyempre, nasa kanila po yan o nasa inyo po yan. At ako po, mga kabarangay, ito na po ang aking paniniwala na tiyak po na magagalit na naman itong mga naniniwala at gusto na ma-postpone ang halalan. Mga kabarangay, naniniwala pa rin po ako na matutuloy po ang halalan sa December 1, 2025. Yes po. Dahil napakalakas po ng argumento po ni Attorney Macalintal. Yan po yung aking paniniwala. At kung sakali naman po na magkaroon po ng aberya sakasakali, eh baka nga po Pwedeng maging 2026 nga ang halalan, pero hindi po November 2. Maaari pong mas malapit, mga kabarangay, dahil meron palang kapangyarihan ang COMELEC na pwede niyang iusog ito ng konti. Iusog po ah, iusog, pwede palang, o may kapangyarihan pala ang COMELEC dyan. Lalo na kung gahol na po sila sa oras. So kapag nangyari po yan, ay siyempre po 2026 na po ang halalan. At hindi ko lang alam kung ano ang petsa. Pero babalikan ko po yung sinabi ko. Naniniwala po ako na matutuloy po ang halalan sa December 1, 2025. 4 years, 3 terms. Magandang umaga po.